Nakatanggap ng ayuda ang mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng El Nino sa naging pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa lalawigan ng Tawi-Tawi. Ang mga benepisyaryo, labis ang pasasalamat sa natanggap na tulong. Si Noel Talacay sa detalye. Rise and Shine, Noel.
Pagsasaka at pangingisda ang ikinabubuhay ng senior citizen na si Cesar. Pero halos di na siya nakapagsaka dahil sa kakapusan ng gastusin sa bukid. Nabuhayan na lang ang loob niya nang malamang makakatanggap siya ng ayuda mula sa gobyerno.
Bili namin ng mga hog wire para ipagkuha namin ng mga pananim namin kasi maraming doon mga hayop kumakain ng mga kuwan. Unang-unang baboy damo, kambing, baka, yun. Tapos ah, kapag may iba pa, pambili namin ng bangka gamit ng pangingisda na.
Gagamitin niya ang sampung libong piso para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya, kasama na ang kanyang tatlong anak na nag-aaral pa.
Mayroon kami isusuporta na sa mga aming anak nag-aaral, may, may pa, mayroon pa akong anak, tatlo pinapaaral ko.
Isa lang si Cesar sa mga beneficiary ng Presidential Assistance for Farmers, Fisherfolks and Families o P A F sa lalawigan ng Tawi-Tawi. Layo nito na makapagbigay ng tig ten thousand pesos financial assistance sa mangingisda at magsasaka ng bansa. Isa ito sa mga programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ilalim ng Bagong Pilipinas Program.
Ngayong araw, mamamahagi po tayo ng tig sampung libong piso assistance para sa mga napiling magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng El Nino.
Sinabi ng Pangulo na personal niyang pinupuntahan ang mga lalawigan. Ito ay para matiyak na makakarating ang tulong sa mga nangangailangan. Gusto rin niya na makita ang kalagayan ng isang lugar para mapabilis ang solusyon.
Ako po ay tunay natutuwa sa kapayapaan na inyong tinatamasa ngayon. Upang pagtibayin ito, masaya kong ibinabalita na ang inyong pamahalaan ay patuloy na magsasagawa ng mga proyekto para sa inyong kaunlaran.
Laking pasasalamat ng mga mangingisda at magsasaka na nabigyan ng tulong.
Maraming salamat po sa inyong lahat kasi mahihirap naman kami. Gusto namin mayroon, may, sa, mayroon kayong ibibigay sa amin kahit ano para magamit namin.
Umabot ng ten million pesos ang tulong na ibinigay ni Pangulong Marcos Junior sa mga beneficiaries ng Tawi-Tawi.
Mula sa puso at mula sa ama ng Province of Tawi-Tawi, maraming maraming salamat kay uh, Pangulong Bongbong Marcos dahil na nakapupunta siya dito sa Tawi-Tawi.
Mister President, And sa lahat ng bumubuo ng B P S F, uh, to all the people behind this B P S F, maraming maraming salamat po sa atin.
Namahagi rin ng tulong at serbisyo ang iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan sa mga residente. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.